Magandang araw po. Tatalakayin natin ang paunang lunas o first aid sa nalunod, sea urchin sting, ang jellyfish sting, kagat ng ahas, pagkahimatay, hyperventilation, at puwing sa mata. Umpisahan natin sa nalunod. Alisin ang nalunod sa tubig. Alisin ang pustiso. Kung meron mang dumi sa loob ng bibig, iangat ang baba. Ilapat ang tenga sa bibig. Pakiramdaman kung humihinga ito. I-check ang pulso ng sampung segundo. Kung hindi humihinga, bigyan kaagad ng C P R. Iangat ang baba habang nakahiga. Ayusin ang airway sa bibig. Pindutin ang ilong, kasabay bugahan ng hangin ang bibig ng dalawang beses. Tingnan ang pag-angat ng dibdib. Gawan ng chest compression. Para sa edad na siyam pataas, ilapat ang dalawang kamay magkapatong sa gitna ng dibdib sa pagitan ng dalawang nipple. Idiin ng mabilis tatlumpung beses o thirty chest compression. Ulitin ang pagbuga ng bibig ng dalawang beses at thirty chest compression ng limang beses. Para naman sa edad na walong taon gulang at pababa, ang pag-chest compression ay ginagamitan ng isang kamay lamang. At para naman sa mga sanggol, ito ay ginagamitan ng dalawang daliri sa chest compression. Kung magkamalay, itagilid at idala sa ospital. Sea urchin sting. Ang sea urchin ay bilog na maraming tinik sa katawan. Ito ay nakakatusok at bumabaon sa balat lalo na kung maapakan. Paunang lunas, isawsaw ang apektadong bahagi na natusok o sting sa mainit na tubig na hindi nakakapasong init.
Pwede rin ibabad sa suka sa loob ng tatlumpung minuto hanggang isang oras upang mapalambot ang mga nakatusok na tinik. Gumamit ng tweezer, tiyani o pambunot upang hilain ang mga nakabaon na tinik. Ahitin ang bahagi ng natusok kung ito ay mabuhok upang makita ng maayos ang apektadong bahagi. Hugasan at sabunin ang sugat. Banlawan ng malinis na tubig. Kung hindi matanggal ng maayos ang mga tinik, idala sa doktor upang maoperahan at matanggal ang iba pang nakabaon sa balat. Jellyfish sting. Ang galamay o tentacles ng jellyfish ay nagtataglay ng kamandag o lason. Ang sinumang madikitan nito ay maaaring magdulot ng paghapdi, pangangati, pamamaga sa balat, brain hemorrhage at pagkamatay. Paunang lunas. Hugasan ng mabuti ang balat na apektado ng suka sa loob ng tatlumpung segundo. Tanggalin ang mga galamay ng jellyfish sa apektadong bahagi at hugasan ng tubig dagat. Kung may kakaibang karamdaman na sanhi ng sting, idala ang pasyente sa doktor. Kagat ng ahas. Kung nakagat ng ahas, humingi agad ng tulong. Mga pag-iiwas na gawin. Huwag kunin ang ahas o huliin. Huwag maglagay ng tourniquet. Huwag subukang sipsipin ang lason sa pamamagitan ng bibig. Huwag lagyan ng yelo o isawsaw sa tubig. Huwag kakain o iinom. Sa labas lamang ng bahay ang pasyente. Picturan o tandaan ang kulay at itsura ng ahas para malaman ang klase ng ahas, kung makamandag man ito o hindi.
First aid ng kagat ng ahas. Umupo ng komportable. Mas mababa ang nakagat na parte kaysa sa lebel ng puso. Hugasan ang kagat ng sabon at tubig. Takpan ang kagat ng malinis na gasa. Markahan ang nakagat na parte. Talian sa bandang itaas ng nakagat na parte upang mapigilan ang pagdaloy ng kamandag sa katawan. Idala sa ospital. Ayon naman sa ibang nakaranas at usap-usapan, ginagawa nila ang ventosa. Ipapainit ang loob ng baso sa apoy at ipapatong ang bunganga ng baso sa parteng nakagat upang mahigop ng init ng baso at lumabas ang kamandag sa sugat. Gumagamit ng materyal na pwedeng mahigop ang kamandag sa sugat. Idala sa ospital ang biktima upang malapatan ng nararapat na gamot. Pagkahimatay. Ang pagkahimatay maaaring dulot ng kakulangan ng pagkain ng iron na tinatawag na anemia. Madalas ito ay nangyayari sa mga kababaihan na malakas ang buwanang dalaw, sanhi ng pagbaba ng lebel ng red blood cell. Maaari ring dulot ang pagkahimatay ng mababang lebel ng asukal sa dugo dahil sa gutom o kakulangan ng kinakain. Maaari ding sanhi ng sobrang pagod at pagpupuyat. Maaari rin ang lugar na siksikan at walang maayos na hangin ang paunang lunas ng pagkahimatay. Bigyan ng hangin o alisin ang pasyente sa siksikang lugar upang dumaloy ang hangin. Pahinga, higain sa mas mataas ang paa upang dumaloy ang dugo sa utak. Luwagan ang mga damit, tanggalin ang masikip na sinturon at iba, iba pang damit na pwedeng paluwagan.
Suriin kung may bukol o napinsala sa katawan sa pagbagsak. Painumin ng tubig kung magkamalay. Kung lumampas ng isang minuto na walang malay, tumawag ng tulong medikal. Kung hindi humihinga, isagawa ang C P R, idala sa ospital. Hyperventilation. Ang hyperventilation ay paghinga ng hindi makontrol sa hida-, dahilang pagiging nerbiyos, pagpapanik, kinakabahan, at sobrang galit at kaiisip. Ang labis at mabilis na malalim na paghinga ay nagiging sanhi ng pagbaba ng antas ng carbon dioxide sa dugo. Nagiging resulta ng malabong paningin, pagkahilo, kahinaan, panlalamig ng kamay at paa, paninigas ng muscles, at pagkahimatay. Ang paunang lunas, pisilin ang isang butas ng ilong at huminga sa isang butas ng ilong. Ito ay nagpapababa sa mabilis na paghinga. Huminga sa tiyan at hindi sa baga. Gumamit ng supot sa paghinga. Hawakan ang supot o paper bag, itakip sa bibig at ilong habang humihinga. Kung makaramdam ng pananakit, nilalagnat, o labis na pagdurugo, humingi ng tulong sa doktor. Napuwing sa mata. Ang mata natin ay lumuluha tuwing napupuwing na maaaring sumabay ang dumi sa paglabas ng luha sa mata. Huwag kukuskusin ang mata kung mapuwing, baka lalong magasgasan ang mata. Patuluan ng tubig ang mata para maiagos ng tubig ang dumi sa mata. Lagyan ng malinis na tubig ang palanggana. Ilubog ang mukha. Idilat ang mata sa tubig hanggang mahulog ang dumi sa tubig.
Ang gawaing paunang lunas o first aid ay kapaki-pakinabang hangga't alam natin ang nararapat na gawin. Matutulungan natin ang ating sarili at mga taong nangangailangan ng tulong sa ganitong paraan. Hanggang dito na lang po. Kung hindi ka pa nakasubscribe, pakisubscribe na po. Paki-like and share na rin. Maaari ka rin mag-comment. Maraming salamat at God bless.